Ayon po sa mga netizens, mukha naman yatang napakagaan na itong kaparusahan na ito sa isang DepEd Undersecretary at sa 11 pa po na iba. Sila po yung sangkot sa overpriced laptops noong nakaraang taon. Sila po ngayon ay suspendido. Suspendido lang. Sa isip ko nga, ay baka natuwa pa yung mga yan. Makakapagliwaliw sila, makakapagbakasyon. 'Di ba? Hindi talaga totoong kaparusahan yung ganito eh. Dahil abay napakalaki ng kanilang nakulimbat, edi may magagamit na sila sa bakasyon. At walang problema kung sila ay suspendido, walang sweldo. Dahil yun nga, magkano ba yung nakulimbat na itong mga to? Sa kabilang banda, kung sila naman po ay natanggal, ay baka mapabuti pa ang lagay ng mga yan. Bakit? Kalimitan po kasi dito sa atin, pag nasasangkot sa isang anomalya halimbawa, sa isang ahensya, tatanggalin yan dyan, ililipat lang po sa ibang ahensya. Totoo ah, minsan napapabuti pa ang lagay. Kaya nai-encourage ang napakarami sa ating mga elected official, kahit yung mga appointed officials lang ng ating gobyerno, na gumawa ng kabulastugan. Bakit? Napapabuti buhay nila sa halip nga na malagay sa alanganin. Totoo, di ba? So ito po yun. Suspendido lang. Ipinasususpende ng Office of the Ombudsman si DepEd Undersecretary Annalyn Sevilla dahil sa umano'y pagkakasangkot sa overpricing ng laptops para sa mga public school teachers. Napakarami yon. Napakalaking pera ang involved dito. Yun, happy-happy, may pangbakasyon, may pangliwaliw, etong mga ulupong na ito. Nasasanay, no? Dapat talaga tanggal sa pwesto at kung anumang benepisyo meron, forget. Ganon dapat eh. Kaya po dismayado ang mga netizens dito nga sa ipinataw na kaparusahan dito sa mga sangkot. Ito po yung buong ulat niyan. Sinabi ni Ombudsman Samuel Martires na nakitaan nila ng sapat na ebidensya upang ilagay sa preventive suspension si Sevilla at 11 pang ibang opisyal ng Department of Education at Department of Budget and Management na nahaharap sa kasong grave misconduct. Alright. Suspendido. Dapat talaga tanggal na. Tapos imbestigahan at kung ano man yung kalabasan ng investigasyon, doon pa sila totoong mananagot. Hindi ba't ganun dapat? Pero suspendido lang, my God. Alright. Mahaharap sila sa kasong grave misconduct, serious dishonesty, at gross neglect of duty kaugnay ng mga biniling laptop. Meron talagang intent. Alright? Dahil siguro naman itong mga ito ay nasa realidad at alam nila yung totoong presyo ng laptops. 'Di ba? Mga opisyalis to eh. Mga may pinag-aralan kahit papano, mga may dunong sana pero hindi ginagamit. So nung makita na na ay Dapat merong nagsalita dyan eh. 'Di ba? Yun nga, kasi pag ikaw ay nagsalita, ay talagang hindi ka kasama sa mga makikinabang. Yun ang estilo nitong mga to. Iginiit ng Ombudsman na ang suspension ay immediately executory base sa Section 27 of Ombudsman Law. Samantalang, tiniyak ng liderato ng DepEd na agad nitong ipatutupad ang naturang kautosan. So yun, suspendido lang. Gumugulong ang investigasyon ay baka malilipasan or matatabunan na naman yan ng iba, iba pang issue ng DepEd hanggang sa makalimutan na lang. Ganun po ang nagiging kalakaran dito sa atin. Nadidelay hanggang sa makalimutan na lang.